Okay, nandito po kami sa shrine. Video po ito, video kaya may ano. Galaw-galaw po. Galaw po, hindi ko sinabi mag-hi.
Alam mo, sa totoo lang, nakakainis ka na.
Nakakainis daw ako. Ayan po ang magandang view.
Ayan, sige.
Okay.
Kasi ano tayo dito, maghapon naman tayo dito eh. Ay, madali.
Take time, take time.
Maghapon tayo dito, hindi tayo bababa.
Pumuesto ka na mataayos na pwesto.
Nangingitim po ako eh.
Dito ako magtatago sa ano.
Bigyan niyo na ako minsan lang to.
Sa araw. Te. Yan, kaya natin to, yan.
Mababaw.
Yan.
Dito pa nga. Ilog ka dyan.
Sugat-sugat.
Papadala natin sa ibang bansa.
Tawa ka dito.
May krus po sa taas kasi ito po ay tinatawag na Matinloc Shrine.
Parang awa na. Ito nga lang, buwis buhay na to eh. Teka lang, kuya.
Oo, nakuha na na.
Isa pa.
One more?